Daan-daang individual ang nag-alay ng dugo sa ginanap na blood donation drive sa Barangay Gang, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
All-out support si Maguindanao del Norte and Cotabato City Representative Bai Dimple Mastura sa blood donation drive sa Barangay Gang, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Daang-daang individual ang nag-alay ng dugo na ayon sa tanggapan ng mambabatas ay patunay ng bayanihan at malasakit. Isang simpleng hakbang nila na may napakalaking ambag sa pagliligtas ng buhay. Sa pakikipagtulungan ng opisina ni Attorney Suharto Ambulodto, Parliament member ng B A R M, at Cotabato Sanitarium and General Hospital, naging posible ang proyektong ito na sinuportahan ng kongresista. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.